Basta mabait, matagal. Mag-comment po kayo sa baba kung hindi po kayo naka uh, pasama sa live stream na to. Kasi limited lang naman po, eleven slot lang. Ngayon, kung walang bakante, nasa baba kayo, no? Comment nyo po dyan, uh, Mami Bel, pang Lupia, ako po. Pang ilang araw mo na, Mami Lupia? So yun po, comment natin sa baba kung pang ilang araw kayo, kayo na rin ang bahala magbilang. Ano po? Kasi pagdating ng fifteen days, i-interview kayo, may final screening, bago i- i-award sa inyo yung itlog yan, no? Yung pangatlong itlog ko na yan, yung pangalawa na sa akin, yung dalawa. So now lang po. Mami Lupia, check po kayo, ano po? Para just in case may bumaba, makaka po kayo. Para mapasama kayo sa sa orientation po. Then, considered as first day nyo po ngayon. So, huwag kang kikilos sa masama dyan, Mami Yuri. Kasi style ako na-inspire. Oo, nangihina ako pag wala ka dyan. Diyan ka lang muna. Huwag ka nang bumaba. Huwag ka nang magtangka. Masisira buhay mo. So, yun po. No? <laughs> Bye. Bye talaga. Ah, bye na rin ako. Bye. Diyan ka lang. Huwag kang kikilos sa masama. Masisira ang buhay mo. Pwede po ba yung data lang gamit nyo? Pwede. No? Pero kung sakaling magiging bigos na kayo,